Ano yan?
Halika, tara, pagalingan.
Paano ba yan?
Pustahan. Isushoot mo lang yung ballpen dun sa baso.
Ganun mo lang.
O, sige.
Sige, sali ako.
Sige. Oh. Wait lang, kunin ko muna to.
Ako na agad.
Oh, ikaw na.
Ako na.
Padami yan. Yan.
Uy. Mukhang ganda yan ah. Ano yan, ano yan, ano yan?
May palaro ako.
Ha?
Sali ka?
Ang galing mo ah.
Pustahan?
Paano mo nagagawa yan?
Pangatlo na.
Oh?
Ano ah?
Kaya?
Oo.
Eh, sali ko, sali ako.
Ano ba yung kulay?
Sige, sali ka.
Sali ka.
Oh, anong kulay?
Pustahan to, pustahan.
Sige.
Ito, nakailan ako.
Hindi, ulit tayo. Ano ka?
Sige.
Ulit-ulit nga eh.
Oo.
Utusan kita dyan.
Laro pa, laro kasi yan.
Akin to.
Laro na ako.
Wala, kulang na eh.
Laro ba yan?
Kulang na eh. O sige, sige. O, bigyan niyo yung tigil sa si Kerwin.
Oh.
Oo.
Okay.
Sali raw.
O, si Kerwin muna.
O, ako muna. Oh.
Oh!
Boss, magaling si Kerwin ah.
Ba, sino talaga? Oh. Aba, tumablay ah.
Ay, sablay. <laughs> Sablay.
Oh. Ayun, oh. Nakadalawa
Dalawa,
Ako naman.
ako.
dalawa.
Okay.
O, teka, teka, teka.
Ako naman, ako naman.
Para walang daya. Dalawa yung kay Kerwin ha. Dalawa. Para walang daya, baka sabihin niyo sa'yo yun.
Okay, ako na.
O.
Wait lang. Okay, oh.
Mamaya na si King King ah. Ba, sumablay isa.
Huh. Isa lang.
Isa lang?
Ba, dalawa si King King ah.
Ikaw.
Lang, nakaisa lang ako.
Oh, muntik pang umahon, no?
Uy.
Muntik umahon, no?
<laughs>
Dalawa. Ang galing mo yun,
Dalawa. Dalawa lang.
Isa nga lang akin eh.
Ayos pala laro nyo ah. Ganyan pala yung laro nyo.
Kami nga eh. Nagpo-focus ako eh.
Oh, sige, sige. Sablay yan, sablay yan, sablay yan. Ay, shoot. Galing naman.
Gulo talaga, natitense ako eh.
Ba,
Paano ba yan?
Nakadalawa.
dalawa rin.
Oh.
Galing ah.
Isa lang akin.
Game, game. Nasaan na?
Oh, game.
Sablay.
Sablay ah. Ba.
Sa.
Ba. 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 Sablay, isa na lang.
Sa. O, paano? Ako na. Ako na. Teka, tanggalin ko to. Kahit ballpen yun sa akin. Kahit ballpen yung akin. Paano ba yun, Brad? Talo ka. O, wawa naman ang bata. Kasi ang partida pa daw, malayo. Eh, ito, oh.
Pwede na!
Ah. Uy.
Parang
<laughs> Uy, untit na.
walang napasok sa akin, ah.
Wala yan. Ha? Uy, wala na sablay na ako.
Talo ata ako, ah.
Sablay.
Mahinang nilalang daw.
Uy, isa na.
Uy, galing, ah.
Panalo na si Wayne dyan. Uy.
Uy.
Oh, dalawa si Wayne.
Wala, wala, wala.
Panalo si Wayne, panalo. Talo tayo.
Mandaraya.